Hi guys! Welcome to my vlog. For today's video, ayan, magpapakain tayo ng ating favorite cats. So, ayan kanyang pagkain today, that is fish. Kasi nga wala kaming cat food today. Yung order namin hindi pa dumating. So, ayan. Yan muna ang piniprepare ko para pagkain ng ating uh, X O Persian cats. Ayan, pupunta tayo sa bamboo house kung saan doon sila nakatira. So, ayan, Ginger, where are you? <clears throat> So, ayan guys, ito na nga. Ayan, sumisilip na si Ginger, nagugutom na. So, ayan, hatid natin sa loob ang kanyang pagkain. Dalawa sila dyan guys. Yung isa is uh, Mama's cat at siya ay si baby cat. That is big boy. That is already one year. Uh, the name is Ginger and that is the mother, Sansa. So, ayan, they are waiting for the food. So, ayan, ah, ayan na yung aking pagkain. Nagmamadali na talaga siya, oh. Nagugutom na talaga. So, ayan guys, hahatiin ko to sa dalawa kasi para sa mama niya yung isa at saka para sa kanya. Si Ginger nga pala is already one year and two months. So, ready for stag na siya. So, ayan. Ngayon lang naman sila kumain ng isda kasi wala akong ipapakain kasi bibili pa lang kami ng pagkain ng pusa. So, ayan siya. Sarap na sarap siya kumain. So, ayan. Dadalhin na naman natin doon sa mother's cat. Nagwi-waiting na rin si Sansa ng kanyang pagkain. So, ayan. Nandun na naman tayo kay Sansa. Si Sansa nga pala is, is already uh, buntis. She is already pregnant. So, the the female, the male cat that's tagged for her is uh, British short hair. So, magkakaroon na naman kami ng short hair British. But Sansa is a pure uh, Persian. So, ayan. Si, si Ginger naman, ang father niya is uh, X O Persian. So, wala siyang ilong. Si Sansa naman ay Persian lang siya. So, ayan. Kasi halata mo yung nagugutom kasi nga late ko na sila pinakain kasi nagluto pa ako ng fish. So, ayan, ito yung bahay ng aming pusa, dalawa. So, medyo may kalakihan at saka ano, uh, free sila magtatakbo kasi nakapaikot yung kanilang playground. So, ayan. Yeah.
Ayaw magpaawat kasi nagugutom na nga. Ay, yung pagkain nga pala nila fish, pero hinaluan ko siya ng uh, konting kanin. I put little, I put little amount of rice. Kasi nga, yung fish ko is four pieces lang. So, to add more their food in their stomach. So, I, I add more a little uh, amount of rice. So, ayan. Yan yung kanilang, uh, meron silang taihan. Yan yung litter box. Meron silang kanya-kanyang litter box. So, si Sansa nga pala, kinukulong kasi nag-aaway sila ng anak niya. So, ayan. Ang father nga pala ni Ginger is uh, X O Persian. So, kaya yung kulay niya nagmana kay San sa mother at saka yung uh, nose niya is nagmana sa father. Wala siyang flat nose siya. So, kailangan alagaan mo at lagi mong lilinisin yung kanyang ilong at saka yung mata. So, ayan. Kaya, ayan. Yan, dito na natin tatapusin yung ating video, short video to how I feed and how I give the food for the cats. So, ayan. Ayan yung kanilang tubigan. Diyan lang muna, wala silang drinking water. Diyan lang sila nainom. Sanay na rin sila uminom dyan. So, ayan. Thank you so much for watching mga pangga. Bye-bye. See you next live vlog.